Yo, shout out sa mga tatakbong barangay captain at barangay kagawad sa inyong mga lugar. So shout out sa inyo. So kayo, kung tatakbo kayo bilang kapitan o barangay kagawad, wag na kayong magbigay ng tig twenty pesos dahil sobra ng mahal ng bigas ngayon. Hindi na yan makakabili. Minimum na tayo ngayon mga manoy kag manay. <laughs> Wag na kayong magbigay ng tig twenty pesos dahil hindi talaga yan makakabili ng bigas. Dahil sobrang mahal na. So, bigyan ko kayo ng tip ha, kung kayo tatakbo bilang kapitan o kagawad. Kung magbigay kayo sa darating na halalan, six hundred na ang ibigay nyo bawat isa. O kaya, tig five kilos na bigas, ten kilos na bigas, o kaya twenty-five kilos. Dahil sobrang laking tulong talaga yan sa bawat pamilya. Kahit nga twenty pesos, <laughs> hindi na yan matatanggap ng <laughs> mga bata dahil sobrang liit talaga ng twenty pesos. <laughs> So kayo, kung magbabalak kayong magkapitan o magkagawad, itigil niyo na yan. Dahil hindi talaga yan makakabuhay ng pamilya. <laughs> Dahil hindi talaga yan makakabusog yung twenty pesos nyo. Yan ha, tinuturuan ako kayo. So, kung gusto nyong manalo, P D six hundred ang ibigay nyo or seven fifty. Talagang makabili talaga yan ng bigas at ulam. Kung twenty pesos lang, ay tigil nyo na yan. Saksak na lang yan sa lalamunan ninyo. <laughs> So, hanggang dito na lang.